Guys, good afternoon. So ayan, nagbabadya ang kalangitan guys. Madilim. Ayan no, parang babagsak ang ulan. So ayan, hindi siya mainit pero nakapayong ako kasi malingasaw. Ayan no, napakadilim ng kalangitan. Oh yes, ready tayo dyan. Dahil may dala tayong payong for today's video. So ayan, mag-check tayo ngayon ng kung dumating na ba ang ating... Ay, napasukan ng bato yung aking slipper. So ayan, tinanggal na. Luminis yung gulayan din eh. Hala, bakit? Anong ginawa? Tinanggal yung mga gulay guys. Ayan oh. Ayan, kangkong. Fresh kangkong. So dun banda sa loob, dun, dun, dun yung gulayan ng aking amo. So balang, para, para, para ano pala yun, parang isang ganyan, isang space na ganyan. Ano siya, parang share-share sila. Kasi hindi lang yan sa amo ko guys eh. Doon banda pa yung sa amo ko. Kay Lopa niyang, I mean. Lapit kami sa bundok. So ayan po ang bundok. Malinis yung ano dyan no. Tingnan niyo yung langit guys. Napakainit po. Mabanas tapos madilim. Maya-maya babagsak na yun eh. So kailangan maging Girl Scout tayo. Ready? <laughs> I'm always ready guys.